super ka ulit. Super ka ulit na. Ya. Super, super ka ulit. Sige na. Super ka na. Hold eh? eh? more Hindi hmm. grabe. Hinihintay-hintay ako ni Grapa Nakatulog na sa kahintay sa akin. Hala, hala. Gusto na niya ori Grandpa. Lihat aku nggak. Dari karena grafis. Dari karena. Dusu baru. Dusu baru iya, oke? Okay? Hmm? <laughs> Itu yang mak paham. Hmm. Kukono ng hmm. yang ngasih kamuin. Kukono. Kenapa kau hanya kamanya para ipa haplos sa kanyang ulo? Hmm? Hmm. Kukunin talaga ng akin, akin sa na ko talaga kapag dog lover ka, talagang ma-appreciate mo 'to. <laughs> hmm. Bra, matulog ka ulit. Matulog na tayo ulit ah kasi may trabaho na naman ako bukas. Uwi ka na? Gusto mo nang iuwi na kita bukas kay mami Julia mo? <laughs> eh, hey, na. Ay, uy, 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 Masisira naman ang aking. Diri na, diri ka. Hmm? hmm. <laughs> Para siyang baby na nagpapa. Hmm. hmm. Super, suburna super, super, I am here now. so you need to suburna okay? suburna sober. suburna sleep Sleep, now. Grapa. suburna Ya Ya, Ya suburna ya suburna Ya suburna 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 til juliai moron. suburna suburna mit Ba't gilaw daw do ista na mid kristar? Hmm? Oh, do ko ma mid minaw, imuron. Happy happy ka dito na, grapa na. Hmm? <laughs> tama na, tama na. Haba. Tama na. turuk ka na, te. Hmm, sige. Turuk na, ha? Good night, grapa. Good night. Good night. Ay, ay, ay. Masisira naman ang aking hair. Ay, ang hair. Ang aking. Hmm. Oh, oh, oh I'm go, go home now. Quiet. Quiet. Somebody's sleeping. Hmm? i a